Hi. So, Thursday ngayon, wala akong pasok and then nahihatid ko na yung mga bata kaninang umaga. And naisipan ko lang gumawa ng video kasi dun sa last video ko nga, may nag-comment nga na uh, siguro ang yaman-yaman na raw namin dito sa Canada. So, hindi ko alam kung saan gagaling yung, yung, yung comment na yon. So, and naisip ko na one and a half years na rin naman ako dito. Siguro kahit papaano may basehan na yung sasabihin ko kung sasagutin ko yung tanong na mahirap ba yung buhay dito sa Canada. So ngayon, ito kasama ko yung asawa ko si Jamie. Uh, may ginagawa lang siya sa, sa, sa trabaho niya. And mamaya, sunduin ko rin yung mga bata. Pero ngayon, no, pakita ko nga lang to yung binigay sa akin ng pinsan ko. Ito, air fryer. Uh, sabi niya kasi sa akin, no, pupunta raw siya rito, bisitahin niya kami sa May. So hindi ko alam kung matutuloy ba yon or hindi. Kaya hiningi niya sa akin yung address ko, which binigay ko naman. So, uh, yun pala, meron pala siyang pinaplano na padala na ako ng regalo. Siguro matagal na kami hindi nagkikita. So, niregaluhan niya ako ng air fryer through dun sa Amazon. And uh, yun nga, parang gusto ko lang sagutin sana yung katanungan na mahirap or madali ba yung buhay dito sa Canada. So, sasagutin ko yung question na yun pero based on my current circumstance. So, kung ano yung uh, trabaho namin ngayon, kung magkano yung kinikita namin ngayon, and of course, kung ano yung sitwasyon namin ngayon. So, ang sagot ko nga dun, depende, no? Kasi depende nga kung ano yung sitwasyon sa buhay dyan sa, sa Pilipinas and dito sa Canada. Like before, naaalala ko, meron akong katrabaho na galing siya sa Pilipinas, medyo bata pa siya. And then sabi niya sa akin, parang kuya, no? Parang okay dito sa Canada do kasi ang laki-laki ng sweldo. Kasi yung minimum wage nga dito is sixteen point five five per hour. So more or less, magkano yun? Siguro nasa six hundred, seven hundred yun per hour. So kung ikukumpara mo nga naman dun sa, let's say, minimum wage sa, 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 sa Pilipinas, or let's say kung, kung sumisweldo ka ng thirty, forty thousand, fifty thousand per month, may kalakihan nga naman talaga yung sixteen point five five per hour. Kasi kung i-compute mo yun na monthly, more or less, parang kikita ka rin ng mga, mga one hundred thousand. Pero kung, kung sumisweldo ka nga sa Pilipinas ng medyo may kalakihan na nga, let's say one hundred thousand pataas, so parang pareho lang din kung magkano yung sisweldohin mo rito. And dito sa, sa Canada, of course, dyan, dyan sa Pilipinas, meron kang, meron kang sariling bahay, uh, yung, yung mga kinakain mo, uh, relatively affordable. Pagdating dito sa Canada, medyo may kamahalan nga yung renta. One and a half years na nga ako dito. I think nung second or third video ko, nung nandun ako sa Tim Hortons, uh, sinabi ko nga na Uh, lahat na lang dito mahal. And may nag-comment nga rin sa akin na hindi ko alam kung nagagalit si, si kuya or what, na sabi niya sa akin na lahat na lang ng sinasabi mo mahal. So siguro naka one and a half years na rin ako, eh totoo pa rin naman talaga na mahal lahat dito. And uh, kami nga rito sa pamilya ko, no, etong February supposed to be ito yung pinakamagastos na month for us kasi uh, ito yung month na uh, anniversary namin ng asawa ko, birthday ng asawa ko, and Valentine's. Ano ba ba yung sineselebrate natin pag ano?
Birthday ni Francine.
Ay, yeah, birthday din ng panganay ko. Pero yun nga, sa panganay ko, nagpadala na lang ako ng pera sa Pilipinas. So sila na lang yung nag-celebrate doon. And right now, so far, parang isang beses pa lang kami uh, kumakain sa labas dahil yun nga, minamanage nga namin yung, yung, yung pera namin kasi eto, sa current na situation namin, whatever yung sinusweldo ko, whatever yung kinikita ng asawa ko sa part-time work niya, parang enough lang yun para bayaran yung uh, mga monthly expenses namin, including yung renta. It varies nga kung, kung mahirap or madali ba yung buhay sa Canada kasi before, like nung wala pa yung pamilya ko rito, masasabi ko na medyo mas nakakaluwag-luwag ako, medyo mas madali kasi sarili ko lang iniisip ko. So before, meron nga akong uh, full-time work. So more or less, kumikita ako ng two thousand five hundred per month and work from home pa siya. Tapos yung binabayaran kong renta is seven hundred fifty per month lang kasi room lang yung nirerentahan ko before. And then uh, yung uh, monthly expenses ko more or less nasa, kano ba? Nasa five hundred or six hundred dollars lang. So before, nakakasave pa ako ng more than one thousand per month. So yun yung <laughs> napapadala ko pa sa Pilipinas or nakakain ako paminsan-minsan sa labas or uh, nakakabili ako ng pakonti-konti para sa sarili ko. Pero right now naman, yung situation namin, at syempre dumating na yung pamilya ko. Uh, eto nga, kailangan namin mag-move dito sa, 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 sa bagong bahay namin, dito sa basement. And before, sa master bedroom din yung nirerentahan namin. Relatively, medyo mataas din yung renta kasi before, I think na-mention ko na na uh, one thousand eight hundred yung bayad namin dun para sa isang kwarto lang. Dumating yung pamilya ko rito, kailangan ko rin bumili ng sasakyan. So, more or less, one thousand din yung binabayaran ko dun kasi nasa three hundred thirty bi-weekly plus three hundred plus din yung insurance per month. So, yun nga, mga nasa one thousand. So, kung kumikita kayo ng minimum, tapos, uh, yun nga, yung sa mga nasabi ko na, na mga expenses. So, kung minimum ka, naka thirty hours, forty hours per week ka, siguro roughly, susweldo ka ng mga uh, one thousand to one thousand one hundred bi-weekly. So let's say two thousand na lang a month. Tas dalawa kayo, mag-asawa, so four thousand. So yung kalahati nun, yung two thousand, mapupunta lang talaga sa, sa, sa bahay. And then yun nga, kung may kotse kayo, depende pa rin kung anong kotse yung bibilhin nyo, kung brand new ba or second hand. So yung isang libo doon, mapupunta na doon sa, sa, sa kotse. So ang matitira na lang talaga sa inyo is more or less mga one thousand per month. So yun pa, yung, uh, mga groceries nyo, kakainin nyo. So talagang wala na matitira. So kami, swerte naman kami ng pamilya ko. Uh, ako kasi lahat ng expenses namin, nililista ko lahat ng kinikita namin. So right now, uh, break even lang kami or sakto lang yung kinikita namin versus dun sa ginagastos namin. And, uh, yun nga, kahapon nga, no, pagbalik nga ni dito ni Jamie, no, uh, nagkwento nga siya na may isang Pilipino rin na, na pumunta dun sa pinagtatrabahuhan niya and nag-a-apply nga. And ano sabi niya?
Um, sabi niya, three months na siya dito, hindi pa siya nakakahanap ng work. So, almost three months na siya dito, hindi pa siya nakakahanap ng work. And, yun, yun.
Ayun nga.
<laughs> Mahirap.
So, so imagine, no, pumunta ka rito, international student, tas tatlong buwan ka na rito, tatlong buwan ka na naghahanap ng trabaho, pero hindi ka pa rin makahanap. So ako, yun din yung medyo na-experience ko before, no? Kasi, uh, yun, syempre kung ano yung pinanggalingan mo sa Pilipinas, parang, di ba sinasabi nga nila na pagpunta mo rito sa Canada, parang back to zero ka, uh, kailangan hindi ka mapili sa trabaho. So sabi nila, mabilis makahanap as long as hindi ka mapili. Pero depende nga kung gaano kalayo ba dun sa ginagawa mo sa Pilipinas yung kaya mong gawin. Uh, minsan nga pinag-uusapan namin sa trabaho, no, kung worth it pa ba yung pagpunta namin dito. Pero sabi nga nila, uh, two to three years yung adjustment stage dito. So naka isa't kalahati na kami. So meron pa kami one and a half para masabi kung mahirap nga ba or madali. So kung ano man yung sinasabi ko ngayon is based again dun sa sitwasyon namin ngayon. Probably after namin makagraduate, hindi namin alam kung ano magiging kapalaran namin. So posible pa rin na mag-iba yung maging pananaw namin. But as of now, no, parang medyo, ako masasabi ko na medyo mahirap. And yun nga, yung isang kaklase ko nga na kasama ko rin sa trabaho, yun nga rin yung pag-usapan namin na, uh, bakit dati yung, yung McDonald's, uh, kayang-kaya mong bilhin. Like kami, kami ng pamilya ko, di ba sa Pilipinas, uso dyan yung, uh, Grab Food. Ano ba ba before? Sa Pilipinas, Grab Food, Food Panda.
Um, mm, GrabFood and Food Panda, yeah.
Yeah. Kasi before, like pag McDonald's, <laughs> uh, pag nagugutom lang ng, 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 ng gabi na or this oras na ng gabi, parang mag-order lang kami ng online. Parang okay lang, hindi masyado masakit. Pero bakit dito, pagdating dito sa Canada, parang simple McDonald's, hindi namin ma- mabili. Kasi on average, siguro makakabili ka doon ng fifteen dollars, sixteen dollars, and kung, kung minimum wage ka, parang pagtatrabahuhan mo yun ng, ng, ng isang oras, And uh, yun nga, dito, dito mo nga ma-appreciate yung, yung pinagtatrabahuhan mo kasi ang, ang computation nga rito per, per, per hour. So minsan iisipin mo, uh, ilang, ilang oras ko ba pagtatrabahuhan to para mabili ko tong bagay na to? And in our case, yun nga, simpleng uh, McDonald's, uh, pagtatrabahuhan mo ng isang oras. As of the moment, medyo mahirap sa amin para bilihin yung isang uh, uh, quarter pounder or cheeseburger na, na meal sa McDo. But, uh, itong uh, asawa ko medyo maabilidad to eh. So sige nga, paano mga ginagawa itong mga libreng team, mga libreng Tim Hortons?
Wag kang ganon. <laughs> Hindi naman siya libre, but you're paying ganyan kalaki for one dollar.
Ayan. Ayan.
One dollar gross off, ano ba yun? One dollar gross off, ano to? Gross off tax, oo.
Of tax.
So, technically, ang babayaran mo is one, one dollar and five cents para sa malaki niyan.
Oo.
Tapos French vanilla yan. Hindi yan yung regular coffee lang, ganon.
Oh.
So,
Pero hindi ah, hindi siya permanent ah, kasi like right now meron na atang pa-survey si Tim Hortons. Ah, uh, yun nga, siguro kwento ko lang din na nung ano, nung anniversary namin, ah, uh, February seven, uh, punta kami sa Mandarin. Uh, siguro kaya kaya ako nag-decide na pumunta ng Mandarin kasi of all ng mga tinanong ko na restaurant, yun yung me- medyo pinaka uh, affordable for us kasi sa Mandarin kapag four years old and below, Uh, libre siya. So since may dalawa akong four years old and below na, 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 na anak, so tatlo lang yung kailangan kong bayaran versus dun sa ibang restaurant na pinagtanungan ko na na yung mga bata uh, may bayad pa rin pero discounted nga lang. So that's why nag-Mandarin kami. So February seven yun, yung anniversary namin. And then February fourteen, after one week, uh, Valentine's naman. So sabi ko, siguro okay na yung kumain kami once sa Mandarin. So nung uh, February fourteen Valentine's, nag-date na lang kami, nag-breakfast date na lang kami sa Tim Hortons. So <laughs> ang binili namin is yung, uh, yung offer is uh, for six dollars, meron siyang dalawang sausage muffin. And then, uh, yun nga, parang ginamit namin yung dalawang survey na receipt. So tig one dollar. So roughly binayaran lang namin two, uh, six plus two plus tax. So more or less, mga less than ten dollars. Dito sa Canada tsaka sa Pilipinas, ibang iba talaga. Uh, dito sa Canada, kung madali ang trabaho mo, like yung mga typical office jobs, medyo hindi minimum wage, pero hindi rin siya ganun kalakihan. Pero kung ano yung mga mahihirap na trabaho, let's say, uh, yung mga construction worker, yun yung mga malalaki yung, malalaki yung sweldo. So ano ba yung gusto kong sabihin? Siguro narinig yun sa ibang tao yung sinasabi nila na na kapag okay na kayo sa Pilipinas, parang hindi naman worth it na pumunta kayo dito sa Canada. Pero let's say, kunyari, uh, nag- nag-uumpisa pa lang kayo, siguro mararamdaman nyo yung, yung ginhawa ng buhay dito sa Canada kasi pagdating nyo rito, makahanap kayo, let's say, ng trabaho. Uh, yun nga, yung sabi ko kanina na More or less, nasa hundred thousand kagad yung kikitain nyo. But of course, syempre, kailangan nyo i-factor in din yung gagastusin nyo rito. Uh, yun, sa Pilipinas, kung wala kayong uh, binabayaran na renta, tapos pagdating dito, medyo may kamahalan nga yung renta. Given nga sa mga sinabi ko, so hindi ko alam kung nakasagot ko yung katanungan nyo kasi like ako, sinasagot ko lang siya based on sa kung, kung ano yung sitwasyon namin ngayon. So possible na mag, magbago pa <laughs> naman yung, yung perspective ko, yung pananaw ko in the coming months, especially graduate na nga ako this May. So we'll see kung uh, ano ba yung ma-offer ng Canada sa, sa akin or sa, sa, sa buong pamilya ko in the coming months. So for now, uh, yun nga kami, admittedly, medyo nahihirapan nga kami sa, sa, sa buhay namin dito dahil uh, yun nga, kahit na uh, magtrabaho na magtrabaho, pero uh, enough lang yung kikitain mo dun sa mga sa mga expenses mo rito, yung mga renta sa bahay, yung mga bills, especially yung phones. Kasi yun nga, sinasabi nga nila na itong Canada nga is uh, ito yung mga top countries na kung saan medyo mahal nga ang babayaran mo sa cellphone. Kasi before kami sa Pilipinas, like ako, yung mga last few months ko, nabubuhay ako sa, sa parang I think five hundred pesos a month. Kasi may mga unlimited, tapos hindi naman ako masyado uh, uh, gumagamit ng mga data dyan sa Pilipinas. Unlike dito, parang hindi naman ganun kalakihan yung, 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 yung plan ko. Pero on average, binabayaran namin per person is forty dollars. So that's more or less one thousand six hundred pesos. So given nga yun sa mga, sa, sa mga sinabi ko na ano yung mga possible na kitain nyo rito and ano yung mga corresponding na expenses na may incur nyo rito sa Canada. So kung sa tingin nyo na para kayo dito, then go for it. And for those naman na nag-iisip or nagdalawang isip kung, kung tutuloy sila dito, kung pupunta sila dito. Ako kasi, although alam ko na rin naman before yung mga ganong points, pero syempre ako gusto ko rin ma, ma, ma-experience for myself kung mahirap ba, madali ba. Uh, syempre ayoko rin naman may regret in the future na nakinig lang ako sa ibang tao, na iba naman yung sitwasyon nila, iba rin naman yung sitwasyon ko. So that's why yun nga, tinuloy ko nga yung pagpunta rito sa Canada. But again, uh, sabi ko nga sa, sa, sa pamilya ko, I'll do uh, anything and everything para maging successful yung uh, pagpunta namin dito sa Canada. But then again, hindi naman natin alam kung ano yung plan ni Lord para sa atin. So ako ngayon, ang prayer ko is uh, whatever is best para sa pamilya ko, uh, okay lang ako whether, whether dito sa, uh, sa, sa Canada, whether dito sa Ontario, whether sa, sa ibang probinsya dito sa Canada, or whether sa Pilipinas. Uh, at least ginawa ko kung ano yung uh, best ko and uh, whatever it is. And thankful ako dahil right now, uh, at least break even kami, at least hindi kami negative, at least hindi nade-deplete kung ano yung savings na meron kami. So, uh, of course, syempre, ina-encourage ko pa rin yung, yung, yung asawa ko na, na maghanap ng, ng ibang trabaho na, na relatively mas malaki yung sweldo. Ikaw, so far ba, ano ba ang masasabi mo sa buhay mo rito?
Nag-enjoy naman ako sa work ko. Pero, syempre, parang I was hoping na sana mas kumikita ako ng mas malaki and, and comparable to what I was earning in, in the Philippines. Parang ganon. So, so yun, yun lang yung ano, yung, yun lang yung a little discouragement na nafe-feel ko ngayon. Kasi kahit na mag-apply ka, um, online, ganyan, parang hindi siya as easy as I thought it will be. So,
Ayun. So, just to give you a background lang, no? So, yung asawa ko, uh, nagtatrabaho siya ngayon sa one of the top five banks dito sa, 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 sa Canada. Pero as part-time, ngayon ko lang sasabihin to na kumbaga, saludo talaga ako sa, sa mga Pinoy when it comes sa, sa pagtatrabaho. Kasi, yun nga, siguro naka-apat na trabaho na ako dito sa, sa, sa Canada. And kapag Pinoy talaga yung katrabaho mo, ibang klase talaga versus dun sa, sa ibang lahi. Pero siguro ah, gagawa na lang ako ng, ng mga points ko rin sa, sa ibang video ko. Kasi like right now, medyo stuck lang kami dito sa bahay kasi medyo malamig nga sa labas. So siguro yung mga in the, in the coming videos ko, ah, yun nga, dito lang sa bahay, siguro ilalabas ko lang din kung ano yung mga yung mga saloobin ko, ano yung mga nasa isip ko na para at least siguro maging guidance lang din dun sa mga ibang pupunta rito. So sandali, may pahabol pa raw na gusto sabihin tong, tong asawa ko.
ay, may pahabol?
Anong gusto mong sabihin?
Wala, hindi naman pahabol, pero yung tanong mo sa akin kanina is, ka, kamusta naman ako dito, diba? Parang yung pamumuhay dito, okay naman siya eh.
Oo. So, mm.
Kasi parang very convenient lahat, diba? Parang masaya naman siya. It just so happens na siguro hindi pa lang natin nahahanap yung <laughs> trabaho na, um, or yung sweldo na gusto natin, um, pinagpe-pray natin. So yun, yun siguro may factor din yun. Kung, syempre, kung ano yung income mo, parang yun yung makakapag-dictate kung anong kind of lifestyle na pwede. So, okay naman. I'm, I'm happy naman with the life na pwede nating makuha dito in the future. Yun. Yun lang.
Okay. So, so may point naman yung asawa ko, but again, yun nga, parang paulit-ulit ko lang sinasabi na kung ano yung perspective namin ngayon is based on kung ano yung sitwasyon namin ngayon. So, yun nga, depende nga kung ano yung mangyayari sa amin in the coming months. Siguro, uh, abangan nyo na lang din sa mga next videos ko, no? Parang gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga na-experience ko sa mga, sa mga naging trabaho ko, magkano ba yung sinasweldo doon, and bakit ba ako umalis. So for now, ayan, luto na yung tocino ko. <laughs> And may pasok kasi siya ng three P M So again, siguro dito ko na lang muna tatapusin tong video. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!